Importante ay may report na niya sa LTO. At ikaw naman na buyer, siguraduhin mo na kompleto yung detalye, kompleto ang dokumento ng bibilhin mong sasakyan. Huwag na huwag ka nang bibili ng Xerox at open deed of sale. Kasi kapag ikaw ay na-checkpoint, maaari kang magmulta ng 5,000 pesos. 5 at 20 ang lagi natin tatandaan kapag bibili tayo ng second hand na motor. At paano gagawin natin kapag bibili tayo ng brand new na motor, mga kaibigan? Bagong labas o kapipirma lamang ni President Bongbong Marcos na yung amendment ng batas tungkol doon sa pagpapatransfer ng ating mga bagong motor na binili or second hand na binili or pagbili natin sa kasa. Mga kaibigan, sa batas na to, sa amendment na to, sinasabi doon na dapat 5 days lang ay masabi na ni seller o nung nagbenta sa LTO na nabenta na niya yung motor. Kung hindi, ay magmumulta siya ng 5,000 pesos. Dati yan ay 20,000. Ngayon, ginawa na lamang 5,000 pesos. At kung ikaw naman yung buyer o ikaw naman yung bumili ng motor, dapat ay within 20 days ay mapalipat mo na sa pangalan mo yung motor na nabili mo. O dati ay 5 days lang yan. At ang multa niya ay 20,000. Ngayon ay 20 days at meron na siyang multa na 5,000 pesos. Mga kaibigan, batas na po yan. Kaya dapat ay sundin na rin natin. Ngayon, tandaan nyo, kapag bibili kayo ng motor, lagi ko din sinasabi na dapat ay original yung ating makukuha ng OR at CR. Kahit yung OR, oh, pwede na tayong Xerox, pero yung CR, hanggat maaari, pero dapat ay original yung ating CR na makukuha. Huwag din kayong papayag na wala ng deed of sale. Kasi papaano nyo mapapalipat yung motor na binili nyo kung walang deed of sale? Kailangan din na meron kayong valid IDs ng seller o yung may-ari ng motor. Mas maganda, ito po ay walang expiration. Baka mamaya kasi bago mag 20 days, eh, may expired na yung kanyang ID. Tingnan nyo mabuti. Halimbawa, driver's license, yung ID ng first owner. Tingnan nyo kung malapit na ito ma-expired. Within 20 days kung ma-expired na. Kung hindi naman, pwede po yan. Kasi may mga ID naman tayo na wala expiration tulad ng SSS, ng Pag-ibig, o yan, UMID, ayan mga yan. O kaya naman voter's ID, yan po ay hindi man na, yan po, ang mga yan po ay hindi po na-expired. Kaya mas maganda yun ang makuha natin. At yung deed of sale is napaka-importante po ngayon na Meron dapat kayo yung open deed of sale. Magkakaproblema po yan mga kaibigan. Na kasi nga, kung first owner, eh hindi na makita, eh magkakaproblema po tayo. Kasi baka pagtagal-tagal, eh magmulta ka ng 5,000 pesos kapag hindi po napalipat yung motor na yan sa pangalan mo. Papaano kung bigla ka na checkpoint? Di ba? Tapos ang nakalagay sa deed of sale mo, eh last year pa. Tapos wala kasi nga, tapos naka-open deed of sale. Iyan mga kaibigan. So, pwede tayong magmulta ng 5,000 pesos. Paulit-ulit yan. Kasi nga hanggat na-checkpoint ka, pwede kang magmulta ng 5,000 pesos hanggat hindi mo napapalipat sa pangalan mo yung motor na nabili mo. Mga kaibigan, iyan po ang bagong batas na pinirmahan ni President Bongbong Marcos. At kasama din po dyan mga kaibigan sa batas na yan na kapag bumili ka ng brand new ng motor, dapat 5 days lang, eh maparehistro na ito ng dealer o ng kasa. Okay, so malinaw po yan na 5 days lang yan. Yan ang nasa batas natin. Ngayon, kung hindi susundin, pwede na natin siyang i-report sa DTI para ma-update po tayo na mayroon palang dealer o kasa na hindi sumusunod sa batas o sa bagong amendment ni Bongbong Marcos. Amendment po yan mga kaibigan, nasa po batas yan, pero nagkaroon lang ng amendment para mas mapaganda or maayos natin. At saka syempre yung doble plaka ni Senator JV Ejercito ay hindi na po tuloy yun kasi di ba kung matatandaan ninyo, nagkaroon ng plano ang ibang administrasyon o ibang senador na magkaroon ng doble plaka. May plaka dito sa harapan at merong magkaroon ng plaka sa likuran. Hindi na po matutuloy yon. So, salamat po kay Senator JV Ejercito dahil hindi po natuloy na yan. Okay? So mga kaibigan, lagi natin tatandaan kapag bibili tayo ng second hand na motor, o ulitin ko ha, second hand na motor, kahit anong motor yan, kahit man lang yan ni big bike, basta kahit anong sasakyan, kasama na rin mga four wheels dyan, ay lagi nyo tatandaan na 520. 5, eh dapat may report na ng seller sa LTO. Kahit online, pwede niyang i-report yun. Basta importante, eh may report na niya sa LTO. At ikaw naman na buyer, siguraduhin mo na kompleto yung detalye, kompleto ang dokumento ng bibilhin mong sasakyan. Huwag na huwag ka nang bibili ng Xerox at open deed of sale. Kasi kapag ikaw ay na-checkpoint, maaari kang magmulta ng 5,000 pesos.
Okay? So, ingat po tayo mga kaibigan na sa pagbiyahe, pagbili ng motor. Kasi batas na po yan na bagong pirma ni President Bongbong Marcos na nagsimula ito ng May 9. Okay? And malapit sa mga susunod na linggo ay magkakaroon na po ng checkpoint at pwede na pong ipatupad ang batas na yan. Or baka sa ngayon, pag pinanood mo to, ay pinapatupad na po ang batas na yan. Ingat po sa lahat. Inulit ko, ingat, ingat, ingat sa lahat ng bibili ng second hand na motor. Siguraduhin ninyo na kompleto ang dokumento na nabili ninyo. Okay? Yun lang. Salamat. Thank you.